Nami sa lasang. Tanaw ra ko ni mga balay diri guys. Nara sa tuktok sa bukid. Huh? Very bakahadlo. Nilang balay oh. Nasa bukid kaayo. Alam nyo guys, yung ano, bundok dito, puro bato. Pero may portion naman na hindi wala mabato. Pero alam niyo yung ano nila oh, tingnan niyo. Pinag-iipon-ipon nila yung mga bato, ginagawang layer, tapos tinatanim-taniman. Yung bahay na yan, yon. Nasa clip na yan ha, tingnan nyo, clip sobra. Oh. Ayan oh. Ito pa, may mga bahay doon. Oh, ayun. Ang ganda ng mga bahay. Nasa bundok. Ayan, ito pa isa. Oh, ayan. Sure. One minute. Ayan. Ayun, ang bato-bato ng mga bundok. Ayun, sunset. Ganda ng sunset. Ah! Ah, kalas! Finish! Baba na tayo guys kasi nandoon yung mga amo ko, baka iiwan na naman kami. Yung mga bulaklak na mamatay. Ito yung sakyan namin, sakyan na ng amo ko. Yun o, kabayo. Kabayo dito boy, horse riding.
Ang tatayog ng bundok, oh. Pero may bahay. Takot to dito pag ano, lindol. Pag may lindol dito, eh, nako, iwan ko na lang. Alam mo yung mga bato dyan sa tuktok, oh. Tingnan nyo, yun, puro bato yan. Tingnan nyo. Puro bato. Kabayo, guys, oh, tingnan nyo. May bayad. Sakyan namin, oh. Sakyan ng amo ko. Ito, oh, walnuts. Ang daming bunga. Ay, takot naman yung nasa bundok kami. Tapos ito, sakyan ng amo ko. Tapos yung maliit sa likod. Ito, mabundok-bundok. Ay, bakit maidilim? Yan, ang daming bahay dito, ang bundok. Madilim ba ganon kasi against the sun. Ito yung sakyan nila.
Hello,
Hello.
hello, hello.
How are you?